Ayan guys, nakabili ako ng galunggong, isang kilo. Ayan guys, napakaraming galunggong. Ayan, sariwang sariwa pa siya. Ayan, yung kalahati iprito ko guys. At saka yung kalahati naman ay aking ipapaksiw. Ayan. Sariwang-sariwang isda. Eh, nung kahapon kasi bumili ako ng galunggong din. Ang mahal ng kalahati, one twenty. Samantalang isang kilo ito guys, ano, one fifty. Yan, di ba? one forty isang kilo pero ginawa kong one fifty. Kaya naghahalaga ng one fifty po yan. Yan, yummy yummy ng galunggong guys. Sariwang sariwa. Yan. O, di ba? Tatlong ulaman na yung one fifty. Napakatipid talaga. Yan, o.